Yan, luto na po mga kadilag ang ginataang tilapia. Ayan, at dahil nakapagluto na po ako ay pwede po si Mama at kakain na po siya. Nakita ko yung kukoy ko, pwede ng taniman. <laughs> Tada! Maganda na ulit ang kanyang kuko. <laughs> At pwede na po siya.
Salamat.
Welcome! Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay narito po ako sa aking kwarto. So mula po nung ako'y lumipat po dito ay madalas po akong tumambay dito po sa aking kwarto sa taas. <laughs> Nakakatuwa lang mga kadilag dahil iba pa rin talaga pagka po may sariling kwarto. Kumbaga parang feel mo may sarili kang space. Kasi iba po yung feeling, masaya. <laughs> At saka po komportableng magpahinga. Kaya po ako'y madalas dito kapag ka po tapos ng gawain sa bahay. At kanina mga kadilag ay ako po ay naglinis ng kuko. <laughs> So ako po ay nagpedicure. <laughs> At natutuwa po ako sa aking kulay ng cutics. Papakita ko mga kadilag. So yan, ito po yung aking paa. <laughs> Nakakatuwa. Maganda. Nung po kami lumuwas ni Logs ay bumili ako ng cutics sa tiyan. Pastel color lang po. At ako'y nagagandahan. <laughs> Pinlex pa talaga yung paa. At ngayon po ay hapon na mga kadilag. At ako po ay pababa na. Dahil magluluto na po ako ng ulam. So yan. At nandito na po ako sa baba. So si mama pala ay nakapagsaing na din. Kaya ako'y magluluto na po ng ulam. Malapit nang dumilim. At medyo mahangin po sa labas. Kanina pong umaga ay maulan dito po sa amin. Papunta na po ako sa kusina. Ang akin pong lulutuin ngayon ay ito pong tilapia. So si Indong po bali ang namalengke. Tapos ay ako naman ang magluluto. Nahugasan na po ito ni Mama. Taka na lang ihiwain itong talong. So talong po ang gulay na ating ilalahok sa tilapia. So yan mga kadilag, at nailagay ko na po sa kawali yung pong aking lulutuin. So nailagay ko na po yung isda, yung pong mga sangkap tulad po ng talong, luya at bawang, pati po asin at paminta, tsaka suka. Bali, pakukuluan ko po muna ito sa suka. Ayan, saka ilalagay yung pong gata.
Ayan, at kumukulo na po. At akin na po yung lalagyan ng gata. So, gantong gata po yung aming ilalagay. Ang binibenta po ni Mama sa kanyang tindahan. I work all night. So, mayroong free <laughs> na maliit, mga kadilag. Ay, hangin lang pala <laughs> yun. Wala pala siya na makala ko may doon. Iya. Binutas ko pa naman po ay. Ayan. Akin na din pong lalagyan ng sili. Mabilis lang po itong lutuin. Ang aming hapunan. Yan, luto na po mga kadilag ang ginataang tilapia. Akin na po yung aahonin. Ayan, at dahil nakapagluto na po ako ay by di po si Mama at kakain na po siya. Ako ay mamaya-maya kakain or baka din ako kumain dahil ako'y nabusog nung malunggay pandesal <laughs> kanina. Nang ako'y nakatatlo ay nabusog ako, Mama. At yan po yung aking luto na ginataan. Si Mama po'y kailangan kumain ng maagap. Lagi po yan nakain ng maagap dahil si may iniinom na maintenance. Napaanghang yata. Masarap. <laughs>
Napaanghang lang.
Oo, napadami yung aking paminta. Pero okay lang, Mama?
Okay lang.
Ayan, dito po siya nakain. At dahil pagka po ganitong oras ay may mga bumibili sa tindahan. Nagustuhan daw po ni Mama yung aking luto. <laughs> Nag-aabang na si Miguel. Si Bena, si Kilay, ang ating pusa, nakaabang na din sa iyo. <laughs> Habang nakain, nanonood po si Mama ng drama. Ayan, at umakyat po ako dito sa taas. At ngayon po ay umuulan na naman ng malakas. So kaninang umaga ay maulan din po dito sa amin. Bukas na po yung aking bintana, ay akin na pong isasara. Tumila na po ang ulan at nandito na po ako sa baba ulit. Bumaba ako dahil ako ay nagagandahan sa aking cutics. Ay si Mama ay gusto kong linisan. Ayan. At tapos na din po yung kanyang pinapanood na movie.
<laughs> Naka naman nag-inaantok na. <laughs> Lilinisan kita, mabilis lang. At ako po yung nag-cutics. Nag-pedicure sa aking sarili. Ay maganda. Tinan mo, look. <laughs> At naman drama yarn. Nakainom ka na mama ng iyong gamot. Hindi pa yung kanyang gamutan. Yan naman po yung aking mga pang linis. Ayan. Nung minsan ay si Lugs naman ang aking nilinisan. Po'y natututo ng maglinis. <laughs> Ayan, at ito po yung kuko ni Mama. So, papakita natin yung before and after. Ito po ay ako pa rin ang naglinis sa kanya. Mga ilang, ano na yun, Mama? Buwan.
Yung mga dalawa.
Mga dalawa. Ay, matagal na din pala, eh. Kaya kililinisan ko na. At ako'y sinisipag ngayon. <laughs> Ay, ganyan. Sakto lang ako. Si Mama po ay katatapos din ng gawain. Kaya deserve na linisan. Bonding yarn. Ganito po ang bonding namin ni Mother. Atin na pong lilinisan si Madam. Madam Daming.
Ano ba? Madam.
Nahihilig akong maglinis ng kuko, mga kadilag. Ang pinagtitripan ko laging kuko ay kay Mama at kay Lugs. <laughs> Kaya kahit si Lugs ay namamardar na dati yung kanyang kuko, hindi nagre-reklamo. <laughs> Siyempre naman ako'y bago pa akong naglilinis ng kuko eh. Medyo di ko pa, ano, di pa ako sanay. Eh minsan nasusugatan ng kaunti. Masakit, tapos sabihin hindi.
Hindi pala naman sinasabi niya masakit ay. Para nang hindi natanggal ang iyong kuwan.
Bayo nga, ito. Hindi na i-erase. Maganda yung acetone na isa, yung ubos na tayo, yung no order ko. Hindi order, pag-order ko.
Nakakayokal yung aso mo.
<laughs> Wow! Nagreklamo ka pa.
Matagal-matagal ang kayote.
Mareklamo po ang ating kuwan. Ay, sumingaw yun, ma'am. Nakita ko yung kukoy ko, ano. Pwede ng taniman. <laughs>
Samantalang bihira naman ang iyong lulubas. Bakit kaya nadumihan eh?
Ay, kakalinis mo. Kakagawa sa bahay. Nakakadumi.
Ayan. Yung mga, anong tawag diyan? Yung mga bulok. Ay, naayos ko na.
Pagluluto.
Okay na yan. Yeah, bago movie na naman. <laughs>
Aba, eh, sabi ko naman eh, natatapos ko maglinis.
Maglinis. Ah, sige.
Naantok na nga ni.
Inaantok na siya. Si Papa po yung maagap matulog. Kaya kailangan na-excite nga ako sa Cutix. Maganda. Anong movie naman ang next?
Hindi mo awa ko ano na yan.
Kabila. Tatanggalan ko muna ng anong tawag diyan? Cutix. Maganda din itong nakarakot kong Cutix sa'yo. Ano?
Maganda nga, bagay eh, nakakaputi.
Nail polish.
Much, much, much later.
So, ayan. At tapos ko na pong linisan si Mama. Tada! Maganda na ulit ang kanyang kuko. <laughs> At pwede na po siya.
Salamat.
Welcome! Si Mama po ay nanonood pa rin ng movie. Tatapusin mo na ito, Mama, ito pinapanood mo.
Tutulog ako.
Tutulog ka na. Sige.
Salamat.
Ayan. Kami po ay tutulog na din maya-maya. At yan po mga kadilag, maya-maya po ay paakyat na din po ako sa aking kwarto. At ako ay matutulog na din. <laughs> At bali, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta sa aming YouTube channel. Mag-iingat po kayo palagi at God bless po. Bye-bye!